Grabe naman, patagal naman magpago na ito. Pakainit. Nang minuto na kami. Buti sana kung naka-aircon. Naalala ko na naman yung nangyari sa akin. Yung nadali ako nung nakasingle na motor din. Buti na lang, suot-suot ko to. Paano kaya kung hindi ko suot-suot to? Baka nagka-scratch-scratch yung braso ko. Kung saan-saan sasabit. Grabe, nagsiselfone daw, may tumawag daw. Dapat kasi pag ganun, lahat, sa lahat po ng makakapanood na ito, lalo na kasingle, napakadelikado. Sana pag may ganung mga tumatawag o magchat-chat kayo, igigilid nyo naman. Para hindi naman nagkakaroon ng aksidente. Eh kagaya nun, nadali ako. Buti na lang, sagi lang. Eh paano kung tinumbok niya yung likuran ko? Eh ang bilis ng takbo eh. Tapos mabuti na lang, suot ko nga itong ano, uh, jacket. Riding jacket. So malaking tulong din pala talaga pagka naka full gear ka. Hindi naman ako full gear no, kasi yung tuhod ko wala. Pero at least kahit papaano nakatulong yung suot ko na jacket. Grabe yung init. Pagkatapos ng sunod-sunod na bagyo, eh, ito naman ang pumalit. Kailan kaya magkakaroon ng ano, normal lang, no? Yung maulap, hindi umuulan, hindi napakainit. <laughs> Wow, nakakasakit sa ulo, sobrang init. Ha, kailangan pag ganitong panahon may baon tayo laging tubig. Maya't maya, dapat umiinom ng tubig. Andito na po tayo ngayon sa Santo Tomas, Pampanga. At meron ulit tayong sisilipin na isa pang bypass dito na ginagawa ulit. So, puro tayo bypass ngayon. Oh, lalim. Ang lalim na ng mga lubak. So, ito po ang tulay ng Dalakitan.
<laughs> Banda rin sa unahan natin, gawing kaliwa. Meron dyan ginagawang bypass. Eh, ito sa may gawing kaliwa natin. Grabe init, ang sakit sa ulo. Ha. Wala man tao eh. So ito po yung bypass ng Minalin at Santo Tomas. Ayan. So silipin lang natin ito saglit. Tingnan natin kung hanggang saan na yung ano na tatambakan ng mga graba. Ay, may guardhouse. Guardhouse ba yun? Pasukin kaya tayo dito? Pag di tayo pinapasok, suri. Pwede naman siguro. Mga trabahador pala. Abandon tong nasa kaliwa na to ah. Ay, mga dumadaan na rin. Ah, tapos si sir. Ah, alikabok. Bukas yung visor natin. Eh, ito na naman ang problema natin. Sa sobrang init. Sana naman tayo sisilong para makuha ng drone shot. Kaya kita ulit natin ang Mount Arayat. So kanina nasa gawing ano tayo niyan, norte. Ngayon nasa gawing ano na tayo, west. Mahangin pa rin oh. Mainit pero mahangin. Kaya lang ramdam ko pa rin yung init. Pwede pa ba rito? Oh, kitang-kita na pala rito yung N L E X. Ayan, ewan ko kung kita nyo sa camera. Pero dito kitang-kita na N L E X. Pwede pa ba tayo? Try. Pagka pinabalik, balik. Silipin lang natin itong tuloy. Ang init, grabe. Ganun pala nila pinapantay yung lupa. So yung galing dito na tricycle siguro, trabador dito. Paalam tayo kaya para may masilungan tayo, malilim. Sir, okay lang? Nag Nagbablog kasi ako, okay lang ba makuna ng drone shot?
Ano na?
Nagbablog po ako, okay lang makuna ng drone shot?
Yung bako?
Hindi po, yung mismong kalsada na ginagawa.
Oo, kayo bahala. Wala nang
Okay lang. Ayan. Salamat sir. Makisilong na rin, napakainit. <laughs> Ayun. Buti pinayagan tayo.
Pagtaas ng pisikal na target mula one point two nine kilometers hanggang one point seven one kilometers. Ito ay dahil sa pagbabago ng uri ng trabaho mula sa paggawa ng mga konkretong kalsada hanggang sa paggawa ng aspalto na kalsada. Ang nasabing pagbabago sa uri ng trabaho ay nagdudulot ng pagbaba sa halaga ng unit ng proyekto. Gayon din ang sidewalk, curb at gutter at slope protection structure ay kasama sa saklaw ng proyekto. Dahil ang bypass road ay isang bagong kalsada na dumadaan sa mababang lugar ng Santo Tomas at Minalin sa Pampanga na may umiiral na hindi matatag na pag-uuri ng lupa. Ang iminungkahing kalsadang aspalto ay magbibigay ng flexibility sa pavement sa halip na konkreto kung isasaalang-alang na ang ginamit na pilapil para sa seksyon ay nakadapa pa rin mula sa karagdagang pag-aayos. Ang flexibility ng asphalt pavement ay maiiwasan ang depekto sa carriageway na maaaring idulot ng karagdagang pag-aayos ng embankment.
Yun. Shoutout kay sir.
Shout out, sir.
Ano pangalan mo sir?
Gerald Fabian, Gerald.
Kay Sir Gerald Fabian. Uy, Fabian, marami kang kilalang ano ah, Fabian sa Bulacan.
Bulacan, sir. Saan sa Bulacan, sir?
Oh, sa Pandi.
Ah, Pandi, oo nga.
Ma- may makakilala, may kakilala akong Fabian doon. Marami. Sir, ano pangalan niyo sir?
Rodel Pineda.
Rodel Pineda. Ayan, shoutout kay Sir Rodel at saka kay Sir Gerald.
Gerald.
Malilimutin na. <laughs> So, nagpaalam tayo kay sa kanilang dalawa na makapagpalipad ng drone na yun. Mababait naman sila, pinayagan tayo. Shoutout ulit sa inyo mga sir.
Okay.
So ito po ang update sa bypass na to. Uh, meron ng tulay, dalawang tulay. So yung mga tulay ay sila yung gumagawa. Uh, kumpanya nila. Yung dalawang nakasama natin doon na naging kaibigan natin. Oh, nakalimutan ko na naman yung pangalan. Talagang lubhang malilimutin na ako. <laughs> So ito po ang Minalin to Santo Tomas bypass dito sa Pampanga.
Shout out sa lahat ng mga nagtatrabaho dito, especially kila sir, yung nakakilala natin doon. Napansin ko dito sa kabila, no? Parang mayroon na rin dito sa kabila. Meron na ritong, ayan o. Pasukin natin. Tingnan natin kung hanggang saan na to. Eh, hanggang dito pa lang yata. Ah, dito pa lang, nagbabakbak pa lang sila. Tatambak. Babakbak o nagtatambak? Kasi ito ay ano eh. Ah, ayan, mapapansin nyo, napapaligiran tayo ng fish pond. So, ibig sabihin, nagtatambak sila. Ayan o. Tapos kita rin dito yung N S C R. Tapos sa banda ron, nandun yung ibang mga gumagawa. Diretso hindi natin. Pauwi na sana ako, napansin ko eh, parang kako may gumagawa. Kita ko yung bulldozer. So ito po yung kabilang parte. Ito, bagong tambak lang to eh. Medyo malambot pa nga. So, kung sa Nueva Ecija, eh madalas ang dinadaan ng mga bypass ay palayan. So dito naman, tubigan, fish pond. Ito, kaliwat kanan natin fish pond. So, banda ron, doon na yung opisina ng mga gumagawa. At palagay ko hanggang dyan lang din yan kasi kita na rin dito yung ano, yung connected ng ano, ng N S C R. Merong portal beam doon na isa oh. Isa, dalawa. Dalawa yung nakikita kong portal beam mula dito. Kaso hindi na tayo makatabi doon kasi meron ng mga gulong na nakaharang. So hindi na natin itutuloy, hanggang dito na lang din. So ito yung kabilang side. So, ang dadaanan ng N S C R sa banda rito ay katubigan, mga fish pond. And at the same time, ito ring bypass na to, fish pond din ang dadaanan. Gara na ito, kala mo ano, rampa oh. So ayan na uli yung Arthur. At diretso na tayo sa uwian. Kita kits sa next video. Maraming salamat po.